Happy? Sabihin mo na. Ay, sabihin mo na, happy? <laughs> Sabi happy? Sabi happy? Uy, sabihin mo na happy? Happy?
Hello mga katrip, it's me again, Majang, ang retired na kunyang. So for today's mini vlog, samahan nyo kaming i-celebrate ang 61st <laughs> birthday ni Tatay. Oh, binigyan lang namin siya ng very simple na surprise since hindi namin na celebrate or hindi kami nakapaghanda nung kanyang senior year.
Kabulaw na daw ni ano, Reka.
Wow, kala mo high school lang. At habang na-prepare namin itong cake na ito ay sila ay nabibilingan sa akin at baliktad daw. Eh, being aluka-luka buang na anak. O yan, 16 na lang ang ngipin.
Hindi si father talaga.
Char. Pero di mo akayanin, mas masaya pa yung anak na walang ambag sa handaan. Charis. <laughs> So yan ang aming father dear. O, siya ay 61 na today. At ayan, binigyan namin siya ng very simple celebration. Kaya lang kami kinabahan talaga ng bonggang-bongga nung makita namin ng kapatid ko na lalaki. Yung table setting, Diyos ko, si tatay pa naman ayaw ng mga ganyan-ganyang ano, eksenahan.
Doon ka sa unahan.
Buti na lang at hindi na siya KJ ngayong siya naging ano na, senior.
16 ng ngipin. Kantay, lakas na. Ah, mamaya daw, excited kayo. Ba't wala nakanta? Wala makain ha? <laughs>
Sa inyo? Kayo kayo na, mabusog mo kami. Magal si Eric, mama. Magal si Eric, gusto ko yung ganyan sa birthday ko. Ah. Mami, gusto ko yung ganyan sa birthday ko. 15K. Ay, makanta ka muna kay lolo mo. Makanta muna kay lolo. Ah. Hindi tahandaan sa birthday mo, hindi ka nakakanta.
Oh, 16. Para napapakanta na si Lucas. <laughs>
Masayaw na yan si Lucas. Ano parang anong lungkot ninyo?
Say, nagatitigan.
Ang dami ka pagkain. Oh, kain na!
Hindi ganun lang. Sige po, kain na po kayo. Oh, blow daw.
Masakit naman ang balakang na ire ay kami yun.
Wala rin pang picture. Ah, meron pala.
Picture muna.
Nag-away pa.
Oh, make a wish na. Oh.
Picture!
Mag-wish na si Father. <laughs> Ay, oh, 16 ka na.
Eh, parang siya pang tuwan-tuwa eh.
Yay! Late ang mga reaction! Oh. May sirena? Kain na, kain.
Aring aming bunsong kapatid na sumagot ng cake, tapos ay sabi niya ay may 500 daw siyang ibigay kay father. Sabi ko, i-envelope mo na, i-ampaw mo na. O, diba? Kaya yung iba namin kapatid na wala, inahayan ko na ampaw.
Natingin si ito, oh. Ano daw yun? Ano daw? Ha? Sa... <laughs> Ano yan? Ha? Tatay, may bata nagadukot. Tingni, tingni. Tingni. Ah. Oh, may bata, oh.
O diba, hindi pa nagka-cake cutting si tatay, may uka na yung cake. <laughs> Kasi naman pagkakita ng pamangkin ko ni Chacha Bo, ay ayan, hindi na ako tinigilan na dukot-dukutin ang nagaong cake ni Father Dear. Kaya tingnan nyo naman, oh, may kuweba. Hindi na nag-cutting-cutting si Father, pinagbibiro-biro na lang yung mga apo na ano ay, naiinggit sa kanyang cake. <laughs>
Gayat na ng cake, kain na kayo. Oh, <laughs> bintot, oh. Oh, oh. <laughs> Ay, inggit na sa bintot ay. <laughs> Sige, sige. <laughs> Mawin na daw live daw siya, lobat na.
At that moment naman, nakausap ni tatay ang kanyang anak, isa ko pang kapatid na nasa Laguna at hindi makauwi dahil may mga work sila. Kaya ayan, video call, video call na lemeng. At nagsisimula na po kaming magkantahan.
Oh. Ay! Ah! Oh, sayaw si tatay! Yan! Hala ka dyan! Ay, mukha ni tatay. Mukha ni tatay. Oh, ay! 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 Okay. Aray. Huwag ka dyan, ako nanonood, sabi ni tatay. Aray ko!
Masaya akong makita na masaya yung magulang ko na sa simpleng bagay ay nakikita namin na napapasaya namin sila. Kaya naman, habang maaga pa, habang nakakasama pa natin ang ating mga magulang, huwag natin kalimutan silang pasayahin kahit sa simpleng paraan. So it's me again, Majang, ang vlogger niyong kunyang, na nagsasabi na kahit gaano kahirap ang buhay, don't forget to smile.